Eat Bulaga trademark ng Tape Incorporated, hindi na nila pwedeng gamitin. Ayun. Yan ang bagong-bagong balita ngayon at nanalo nga daw sila Joey De Leon, ano, o ang TVJ sa kaso. Masayang-masaya ngayon ang TVJ, lalong-lalo na si Sir Joey De Leon, di ba? Matagal na nila itong pinaglalaban. Di ba? Umpisa nung umalis sila sa Tape Incorporated, May 30. May 30 nga yun, 2023. So, ilang buwan na rin ang nakalipas at nakamit na rin nila ang hustisya, kumbaga. So, hindi na ito pwedeng gamitin ng Tape Incorporated sa mga produkto tulad ng sombrero, payong, damit, o kung ano pang mga advertisement nila, no, na binibenta nilang mga materials. So ito ngayon ay pagmamayari na ng Tito Vic and Joey or lalong-lalo na kay Joey De Leon. Yung infringement kasi, copyright, ay iba naman yun, no? Patuloy pa rin nilang pinaglalaban ito. Pero sa malamang ay makukuha na rin nila ito. Dahil nga yung trademark nabigay na. 'Di ba? Naalala nyo ano to eh, na-renew. Na-renew pa ng Tape Incorporated. Pero ikinancel na ito ng Intellectual Property Office. Yun ang naging balita ngayong araw na ito. Kaya masayang masaya na si Joey De Leon at ang TVJ, Dabarkads. And congratulations, ano, sa tagal nilang inantay ito. At siguradong maibabalik na sa kanila ang titulong Eat Bulaga, di ba? Eh, hindi natin alam kung pwede na nilang gamitin ngayon yan dahil nga may nakapending pang pag-uusap, ano, itong copyright. Pero ang nag-file nito ay ang kampo ni Sir Joey De Leon at ang TVJ. So malamang sa malamang ay makukuha rin nila ito. Yan ang sinasabi natin, ano? Huwag tayong mapanglamang para dahil ang mapanglamang ay babalikan at babalikan yan. Di ba? Lumaban ng patas, kumbaga. Yan ang nangyari dyan ngayon sa Tape Incorporated. Makikita natin ang mga bali-balita ngayon dyan, mga detalye. Hindi na natin detalyahin dahil masyadong mahaba. <laughs> Kaya yan po ang update ngayon tungkol sa trademark ng Eat Bulaga, no? Panalong-panalo na ang TVJ at Dabarkads. Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.